Hello guys! For today's video, oh, ganyan ang mga katulong, di ba? Basta matagal na sa amo. Ano, tawag dito, 7 years na kasi ako dito. Tapos ngayon is 9. Oh, 9 na siya. Ganun talaga buhay, 9:20. Buhay OFW, di ba? Dahil tapos na yung ano natin for today's video, maglilinis tayo ng kusina kasi yung tagaluto tapos na, kaya tayo maglinis dito. At tayo lang mag-isa kasi tulog na siya. Ayan. <laughs> Tapos, ano, ayan. Hinay-hinay lang, kawawaiti. <laughs> Enjoy life, kawawaiti, di ba? Ganun, ganun kasi pag matagal ka na sa amo, hindi ka na mangangapa. Ayan. Ano, pagkagising ko, maligo ako. Tapos mag-live na ako niyan. Sabi ko, mag-live muna ako bago ako mag-ano. Bago pa ako niyan magtrabaho, mag-upload muna ako niyan. Oh, habang nagkuri-kuri ang kamot, ay, sino yung mga na-notify, di suroy-suroy yun pod nato, ato pong agtuon, o, di ba? O, pag nakay-upload, di agto pod sila sa imong upload, inon na raman. <laughs> Ganun lang ang buhay. Alam niyo yung buhay OFW, no? Ini-enjoy na lang yun talaga namo among kinabuhi diri. Ako nga sa 7 years, straight tulay pa uli. O, di ba? Ganun ang buhay ko. Umalis ako ng Pinas. Ayan, lilinisin ko pa yan. Bahala na yan. Basta ako makapag-vlog. Basta ako magkukwento. <laughs> Ganun ka, ano, si Simple Ann, si Simple Vlog. Ganon ako. Hindi ko iniintindi yung ano, yung mga problema ko, yung mga bahala kayo dyan, ay, bahala kayo mga problema sa akin, di ba? Yung mga problema ko, hindi ko pinapatira yan, pinapadaan ko lang yan. Tapos, ayan, sino yung mga notify ko, di puntahan ko. Tapos, sige ko lang, ano, wala, hanggat sa hindi ko na namalayan yung oras. Ganun lang talaga buhay. Oh, kaya tayo mga maliliit, magtulungan tayo. Kaya ano, go go lang tayo, upload lang tayo ng upload. Kahit ang mga video natin, eh, basta, kahit di mga, kuan, basta makapag-upload tayo. Sa kung saragod eh. <laughs> Ako katong bag-o pa ko ba, matatawa man jud ko kay di ko kay balo mo edit. Nya, ano, Yung ang hirap kasing mag-vlog minsan pag nasa labas baga kami. Hindi ko alam, nakatayo pala yung cellphone. Eh, ano, yung driver namin magsabi sa akin, "Ish hada, ish hada, ish kalam, ish kalam," sabi niya. Sabi ko, "Wala, wala." Sabi ko, "Wala." Di, tigil naman ako. Minsan di na ako nagsasalita. Ah, pag nakatayo, tayo na ang cellphone ko. Ah, pag nakahiga, ayun, higa, maganda-ganda pag nakahiga. Ay, kay basta maka-vlog ra gud ko. Ana ra man ako niya. Hindi ko akalain na ma-monetize ako. Tapos, ayun, sa awa ng ano, Panginoon, nagsahod na ako isang beses. Kaya ngayon, bisag dili kuan kanang akong video, unsa ra gud, pagtanom ko didto, manguha ko sa akoang mga tinanom, o di ba? Unsay akong sud-an dinha, o di ba? Pwede na na. Bisag unsa imong kaunon dinha, basta i-vlog nimo, o mao na to. O di ba? Ganun lang naman ang buhay na go, go, go lang ang buhay. <laughs> Ang hirap dito mag ano, <laughs> kinaskas, di matanggal yung ano. Pero binabad ko na to sa sabon at saka sa Clorox. Kaya, ayan guys, sa mga baguhan dyan, go go lang tayo. Okay lang yan. Darating ang araw. Makakamit din natin. <laughs> Kami nga mga OFW, di ba, nakipagsapalaran kami dito, nagbaka sakali kami. O bakit ayaw namin i-try na, ano, di ba, dito sa YouTube, mag-try na. Malay mo, someday, ganun lang ang buhay. Kaya guys, hanggang dito lang ang ating vlog. Thanks for watching. Dahil ako'y maglilinis pa. Linis pa ako dun sa likod ng ano, ng nilulutuan. Ayan, babrushin ko pa doon. Kaya hanggang dito, maraming salamat sa inyong lahat, sa aking mga subscriber. Thank you so much. Thank you so much all. God bless all. Ingat.